Sabi niya, ayaw nila akong kasama. Sinara nila ako sa apoy. Tinanong ko, sino? Ngumiti siya. Ikaw na ngayon ang kasama ko. Ang manika nakatayo sa gitna ng bahay. Pero hindi na siya laruan. Ang balat niya ay parang tunay. At sa ilalim ng buwan, kumikilos siya. Dahan-dahan niyang iniikot ang ulo niya sa akin. Ma? Ako si Marites, forty anyos, dalaga, at nakatira mag-isa sa isang maliit na bahay sa gilid ng palengke dito sa aming bayan. Kilala ako ng mga kapitbahay bilang tahimik, masinop, at sabi nga nila, kuripot. Hindi naman ako napapahiya ron kasi totoo naman, mahilig ako sa mga ukay, lalo na sa mga kakaibang bagay. Isang Sabado ng umaga, nadaan ako sa bagong bukas na ukay-ukay sa may kanto. Ang daming lumang gamit, laruan, damit, mga baso, at kung ano-ano pa. Pero ang pinaka nakaagaw ng pansin ko ay ang isang manika na nakaupo sa pinakalikod. Maputi ito, parang porselana. May mahabang buhok na kulay kastanyas at mga matang kulay asul na parang laging nakamasid. Suot niya ang isang lumang bestida na kulay cream na may burdang bulaklak. Tinanong ko pa ang tindera, magkano po tong manika? Ngumiti siya ng tipid. Ah, ma'am, yan? fifty pesos lang. Pero kung ako sa inyo, huwag niyo na siguro bilhin. Galing daw yan sa isang lumang bahay na nasunog. Natawa lang ako. Eh di mas mura. Binayaran ko at dinala ko pa uwi. Hindi ko alam, doon na pala magsisimula ang bangungot ko.
Pagdating ko sa bahay, nilinis ko agad ang manika. Inayos ko ang buhok niya. Pinunasan ko ang mukha. Tapos pinaupo ko sa ibabaw ng tokador sa kwarto ko. Habang tinitignan ko siya, parang may kakaiba ang mga mata niya. Kahit anong anggulo ko tignan, parang nakasunod sa galaw ko. Pero baka guni-guni ko lang. Kinagabihan, bago ako matulog, napansin kong nakangiti ang manika. Hindi naman ganun ang ayos ng labi niya kanina. Pinilit kong hindi isipin yon. Siguro napagod lang ako. Pagsapit ng hating gabi, nagising ako sa mahinang tunog. Parang may kumakaluskos sa sahig. Dahan-dahan akong tumingin sa tokador. Wala na ang manika. Kinabahan ako. Hinanap ko sa ilalim ng kama, sa tabi ng aparador. Pero wala. Akala ko nananaginip lang ako. Pagbangon ko kinabukasan, nandoon na uli siya. Nakaupo ulit sa tokador. Pero may alikabok ng sapatos sa sahig. Parang may naglakad. Lumipas ang mga araw. Mas dumadalas ang mga kakaibang ingay sa bahay. May naririnig akong kumakaluskos, tumatawa ng mahina, at minsan parang may kumakanta ng lulabay. Siguro daga lang, sabi ko sa sarili ko. Pero napansin ko, tuwing kabilugan ng buwan, mas malakas ang mga tunog.
Isang gabi, habang nagsusulat ako ng listahan ng gastusin, may narinig akong tik-tik sa may pinto. Pagbukas ko, wala. Pero paglingon ko sa tokador, ang manika, nakatayo na siya. Tumatagilid pa ang ulo niya. Nakangiti, pero hindi na parang laruan. May anino sa likod niya, parang maliit na bata na nakatayo. Napaatras ako at nang muling tumingin, nakaupo na ulit siya. Para akong mababaliw. Hindi ko alam kung totoo yung nakita ko o guni-guni lang. Kinagabihan, napanaginipan ko ang isang bata. Babaeng mga pitong taong gulang, suot ang parehong bestida ng manika.
Mama? Mama?
Nakaupo siya sa sahig, umiiyak. Bakit ka umiiyak? Tanong ko sa panaginip. Sabi niya, ayaw nila akong kasama. Sinara nila ako sa apoy. Tinanong ko, sino? Ngumiti siya. Ikaw na ngayon ang kasama ko. Pagkagising ko, pawis na pawis ako. Pagtingin ko sa tokador, basang-basa ang bestida ng manika. Parang may tumulo rito, pero walang tubig sa paligid. Doon ko naramdaman ang takot na hindi ko maipaliwanag. Gusto ko nang itapon ang manika. Pero sa loob-loob ko, parang ayaw niya akong payagan. Kinabukasan, dumaan ang kaibigan kong si Lina. Uy, Marites, ang ganda ng manika mo ah. Saan mo nabili? Ngumiti ako, pero ramdam kong nanginig ako sa tanong niya. Sa ukay lang, bakit? Hala, parang nakita ko na yan dati ah. Sa bahay ni Mang Eladio. Yung nasunog, ilang taon na yon? May batang namatay daw doon. Hawak-hawak yung manika.
Nanlamig ako. Pag alis ni Lina,
Bye!
pinagtitigan ko ang manika. Ngayon ko lang napansin, may sunog na marka sa likod ng leeg niya. At may maliit na letra na nakaukit. A M. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun, pero gabi-gabi mula noon, lagi kong naririnig ang pangalan na paulit-ulit binubulong sa dilim. Annie Marie. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Hindi ako makatulog. Lakas ng hangin. Tapos parang ang lamig-lamig sa loob ng bahay. Mga bandang alas dose, may narinig akong kumakatok sa pinto ng kwarto ko. Tatlong beses. Wala akong bisita, sabi ko sa isip ko. Dahan-dahan kong nilingon ang pinto. Walang tao. Pero pagharap ko sa tokador, wala na ulit ang manika. Nang maramdaman kong may kumakalabit sa paa ko sa ilalim ng kumot, muntik na akong mapasigaw. Tumakbo ko palabas. Pero bago ako makarating sa sala, nakita ko siya. Ang manika nakatayo sa gitna ng bahay. Pero hindi na siya laruan. Ang balat niya ay parang tunay. At sa ilalim ng buwan, kumikilos siya. Dahan-dahan niyang iniikot ang ulo niya sa akin. Marites, sabi niya sa boses ng batang babae sa panaginip ko.
Hindi ko na maalala kung paano ako nakatulog. Pagmulat ko, umaga na. Basag ang mga plato sa kusina. Baliktad ang upuan. Bukas ang pinto. Parang may dumaan na bagyo. Nandun na ulit sa tokador ang manika. Nakaupo, nakangiti, pero may dugo sa labi. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang o totoo. Dinala ko siya sa labas, nilagyan ng basahan, at itinapon ko sa ilog. Sinundan ko pa ng dasal. Sana mawala ka na sa buhay ko. Pero kinagabihan, paggising ko, nasa ibabaw ulit siya ng tokador. Basa pa ang buhok, parang bagong ahon sa tubig. Simula noon, hindi na ako mapakali. Hindi ako makatulog. Hindi ako makakain. Lahat ng sulok ng bahay, parang may matang nakatingin. Minsan, habang nagluluto ako, naririnig ko sa likod ko, may bumubulong ng, "Laro tayo." Paglingon ko, walang tao. Pero may maliit na footprint sa sahig, parang paa ng bata. Inisip ko, baka nababaliw na ako. Pero kahit saan ko itago ang manika, sa aparador, sa ilalim ng kama, o sa labas, lagi siyang bumabalik sa tokador. Parang gusto niya magpahiwatig ng galit.
At gabi-gabi, mas lumalakas ang mga boses. Mas lumalapit sa tenga ko. Hindi mo ko iiwan. Magkasama tayo. Hindi ko na kaya. Pumunta ako sa matandang albularyo sa kabilang barangay. Dinala ko ang manika sa isang sako. Pagbukas niya, napaatras siya.
Sumpa yan, sabi niya. Anak yan ng isang batang sinunog kasama ng bahay. Sa bawat kabilugan ng buwan, bumabalik siya para hanapin kung sino ang may-ari niya ngayon.
Tinuruan niya ako ng ritual. Kailangang sunugin ang manika habang dinadasalan. Pag-uwi ko, ginawa ko ang sinabi niya. Sa likod ng bahay, sinindihan ko ang apoy. Habang nasusunog ang manika, narinig ko ang isang malakas na sigaw ng bata. Bakit mo ko iniwan? Pumutok ang manika. Parang may sumabog sa loob. Natapon ako sa lupa. Nanginginig, umiiyak. Pagmulat ko, abo na lang ang natira. Lumipas ang ilang linggo, akala ko tapos na. Wala na ang mga ingay, wala na ang mga bulong. Bumalik na sa dati ang tahimik kong buhay. Hanggang isang gabi, habang nanonood ako ng T V, biglang namatay ang ilaw, tumigil ang hangin. Mula sa dilim, may mahina akong narinig, parang tinig ng bata. Salamat Marites, kasama na ulit kita. Pagbukas ng ilaw, napasigaw ako.
Sa ibabaw ng tokador, may bagong manika. Porselana, maputi. Suot ang parehong bestida. Sa ilalim ng paa niya, may nakasulat sa abo, A M. At doon ko lang napagtanto, hindi ko siya sinira. Pinalaya ko lang siya para makabalik. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.